Samantala, NBI Director Jaime Santiago kinumpirma na kinukuha sa kanila ng DPWH ang natitirang budget para sa pagpapatayo ng NBI building. Kasama mo sa balita si Radyoman Joyce Adra.
RMN Live Report.
Pero pa ni NBI Director Jaime Santiago na may request ang Department of Public Works and Highways na ibigay sa kanila ang pondo ng itinatayong NBI building sa Parañaque. Partikular ang pondo para sa Phase 2, 3 at 4 na nasa kamay pa ngayon ng NBI. Kaugnay nito, sinabi ni Santiago na kakausapin niya si Public Works Secretary Vince Dizon hinggil sa magiging proseso ng pag-turnover ng budget sa proyekto. Iginiit naman ni Santiago na bayad na ang Phase 1 ng project na 2.4 billion na pesos. Partikular ang itinatayo ng dalawang construction companies ng mga Discaya sa Maynila. Sinabi pa ng NBI chief na sa pagpupulong nila ni Dizon, malalaman kung ipapatigil ba muna ang construction ng gusali ng NBI na sinimulang itayo noong 2022 o 2023. Una nang ibinunyag ni Santiago na may natuklasan siyang katiwalian sa nasabing proyekto. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Man Joyce Collantes, Adra, TatakRMN.